Two weeks na kami dito. And hindi pa ako pwedeng maglakad-lakad ng mahaba kasi nahihingal ako dahil sa effect ng cryoablation, yung second treatment ko. So, maraming salamat pa rin sa lahat ng nagpapaabot ng inyong financial na tulong. Ma'am Janet, si Ma'am Janet ay nandito sa Hong Kong. Nagpadala siya ng two thousand pesos kila kay Ma'am I D. Tapos, tinransfer ni Ma'am I D sa GCash ni Ma'am Ga. So, yun yung binili namin kagabi ng food. Pa, yung paalis na sila si I D at saka si Boyet pauwi ng Pilipinas. And Ma'am Janet, binaligtad yung kanyang pangalan eh. Basta Janet. Tapos yung kanyang apelido, nasa kabilang cellphone ko. Hindi ako makabangon kasi may soyro yung ano ko. May soyro yung kamay ko. And then, pangalawa ay si Orly Olaguer, estudyante namin, nasa South Korea. Nagpadala siya ng three thousand pesos. Thank you, Dong Orly Olaguer sa South Korea. Ingat ka po palagi dyan. At sa lahat po ng mga estudyante namin. Thank you so much. So, yan yung blessing na natanggap namin kagabi. And then, ngayong araw ay aming second week dito sa China. Hi, Kuya.
Hello, good morning. Bukas na lang siguro magluto.
Morning.
Bukas na lang kami magluto.
Magluluto daw sila si Ma'am Ga at saka si Jojo.
Ngayon? Ngayon?
Hinihingal pa ako. Kumusta si Ma'am Karen?
Ano pa eh, masakit pa yung tiyan.
Ako hinihingal ako pag naglakad.
Tapos, nagdudumi pa siya ng dugo. Na ano daw sa ano, radiation may side effect.
Sa radiation.
Kaya pina-stop muna yung ano niya.
Radiation. Ako din, kailangan ko munang higa.
Kasi, ano na yung sa kanya eh, ter, ano, eighteen radiation na siya eh.
Kasi
Tapos ano, mm, nasuka na siguro.
eighteen.
Kaya pina-stop na ni Doctor Chu. Hmm.
Ako din, pangatlong araw na to na hindi ako makalakad ng ano kasi hinihingal ako.
Hmm. Si ewan ko si ano.
Si Ma'am Gigi, yun, nagpahinga ra din.
Masakit din ang tiyan daw eh.
Pahinga din kasi kaka, ano lang niya, kaka-opera.
Sino yun? Sino nandiyan?
Ano, sina-, sinanitize.
Ah,
Oo. Kasi darating na yung kapatid ni Ma'am Ga bukas.
kanya Oo. Tapos nag-asawa na kayo.
Oo.
Naman.
Ano pagkain?
Sige kuya. Ano muna, mamaya. Mapupunta daw sila doon.
Sino?
Sila lang muna. Ikaw, alagaan mo muna si Ma'am Karen.
Oo, sige, dalawa sila.
Oo. Sila munang dalawa doon magluto.
Oo, mag-aano na lang ako, magbibigay na lang ako ng ano.
Sige kuya. Ay, walang problema kuya. Don't worry. May ano pa tayo dito.
Magbibigay na lang. Padaanan mo na lang kay ano.
Ah, sige kuya.
Ah, thank you.
Ayun si Kuya Mel. So yun. <coughs> Kailangan ko munang higa. Mm, para hindi ako uh, ubuhin. So, happy second week sari dito sa China. Thank you, Ma'am Janet and Dudong Orly Olaguer. God bless you more. Bye. And ito pa, I'm so surprised kasi uh, meron naman akong pera. Kaso lang, hindi ko ma-withdraw ng buo. And nung first treatment ko, yung local targeted chemo, kailangan magbayad ako ng four hundred pesos. four hundred thousand pesos sa pera natin. <coughs> Sa Chinese, that's around fifty thousand R M B. Kaya wala akong ibang naisip kundi si Madam Wakwak na hiram ako ng four hundred thousand pesos. And ngayon ko lang nalaman na ang totoong mayaman pala ay yung pinsan pala ni Madam Wakwak na si Fatima Buholana, ang babaeng lakwatsera. Yun yung nagpahiram sa akin ng four hundred thousand pesos. Kaya Day Fatima, ngayon alam ko na Day, thank you for your generosity. Babayaran ko yan Day. Hindi ako dadagan. Si Madam Wakwak ay talagang pobreng milyonarya yan. Kaya ang totoong milyonarya pala ay si Fatima, ang buhulanang lakwatsera. Oo, and congratulations, Fatima, ang buhulanang lakwatsera. Kasi approve na ang kanyang U S visa. Kaya ngayon, since mayaman na siya, ang gagawin niya ay maglakwatsera na lang siya papuntang U S. At papunta na siyang U S actually. Congratulations, Fatima, ang buhulanang lakwatsera. And maraming salamat sa pagpapautang mo sa akin ng four hundred thousand pesos. Promise, Day, pag Pag uwi ko ng Cebu, babayaran kita. God bless your trip. Once again, ingat ka po. Kasi <coughs> uutang pa ulit ako sa'yo. God bless you more. Madam Wakwak, thank you so much, Day. Alam mo yan. Pahinga muna ako. God bless us all and advance happy Chinese New Year. Once again, Fatima, ang buhulanang lakwatsera, ikaw na, sa'yo na ang corona.
Sa Pinas na amoy water, lagi ako'y water dire. Mao pa gani nato bayaran.
Sino na din?
Hydrogen te. Hydrogen water, lahi ilaha hydrogen sa ilaha dire.
<coughs> Dumating na si Ate Nini sa China. Kagabi, ayan. Hi, Ate Nini. And si Inday Jerlyn. Welcome to China. And ito yung mga mga isa sa mga importanteng pinapadala namin. Kasi nga malamig dito. <laughs> Thank you so much, my Timang. I would like to give credits to my Timang and sa kapatid ko, si Titing, sa paghatid nito. And galing ito kay Ma'am Glenda of It's Glenda's Online Shop two point zero. Ito ay gamitin namin pang pang unsa ni Day? <laughs> Pang haplas para sa mawala ang aming mga panuhot.
Ang hapla. Ne? Ah.
Nindot ni Day na. Talagang moringa oh. Moringa.
Paghanap kapla.
Thank you, Ma'am Glenda and my Timang. Thank you so much for the effort. So, abangan nyo na lang ang journey namin ni Ate Nini kasama ang iba pang mga Pinoy dito. So, kakarating lang nila kagabi. Kaninang ano pala, madaling araw. Yan sa Ate Nini. Parang, oh, di ba?
Chinese na ko.
Chinese na sa Ate Nini.
Mura ba?
So, yun. Kasama si Ate Nini sa mga Pilipino na pumunta dito, kagaya ko din, na magiging very healthy na pag-uwi namin sa Pilipinas. So once again, Ma'am Glenda, sa mga gustong mag-ano, sa mga gustong bumili ng mga online ano, yung mga terno ba nga sinusuot namin kang Ma'am Glenda of It's Glenda's Online Shop two point zero, At
Sabitas na ini.
Online pa man na ako na karon.
nagbebenta din siya ng moringa. Itong mga massage, ano siya, massage gel. Maganda siya sa mga panuhot, lalong-lalo na po pag nasa bansa ka na lamig, kagaya dito sa China.
Sa sobrang gabi among bagis, dili ko sinina.
Kaya Ma'am Glenda, thank you so much. Makatulog na kami ng mahimbing sa gabi. Kasi sa totoo lang, naubusan kami. At hindi din natin naisipan, Day, na magpadala ng Efficascent Oil.
Mm.
No?
Minaa.
Ano na?
O na ah.
Moringa na ali lagi.
O na, di ay.
Imuha ga. Si imuha murag na efficient ko.
So ayan, thank you so much. Bye.
Kasi dia ko tag ako tulang.
我给他这这个插好的，插的呢，你你你小心，这插了就没事。
哦，你可以啊，好，这个哦，还有没有一个回答吗？等一下我
嗯，不会，
不会吗？
我帮你打开了。
哦，你帮我，哎，等一下我，哎，那个，可以可以，那个这边呢？那个吗？还是新的？
Hmm, tara tara auntie add card.
新的哎，你这你几岁？
Kita na nako.
五十五。
Ah, uso ang katong usa dahil sixty, sixty. Siya fifty-five. Ah, meme. May law-law.
Auntie asa to imong union auntie kay na na kay na na add na nako ang card dito.
I'm sixty-four.
fifty-five yung ibabaw.
Siya na fifty-five siya.
我给你打开啊。
Ah, fifty-five siya.
嗯，给你打开，就打开你把个，你打开就这样，没事的，没事的。
哪里？然后诶？啊，如果我诶，我棒棒诶，没有吗？
哦，哎，不是，这个在这外面哦。
啊，嗯，很发哦。
嗯，换一头，把这个放里面，来，你先拿下那个去。
啊，
Baby, sana all ka.
等一下拐跳啊！
谢谢。
啊！
啊
等一下拐跳啊！
，OK 呢
可以吗？
？OK OK，我拿个电单，拿个
Okay na.
等一下。
垫子给你。嗯，他本来是拿这个垫的，这个这个，
嗯。
拿这个垫子，嗯，我拿一个床单给你，这没事的，不会的。
等一下。随便。没事了吗？
嗯，
好，谢谢。
Ako ra ano, ante?
拿个垫单给你。
Ante, ako ra ano, ante.
Ah, sige, unya na lang dito.
Ara na sana.
Mm, di ba? Best caregiver and best interpreter.
Yay! Ever.
<laughs>
Pwede na ka diri, ante.
Unsaon na lang.
Ari na ko dire mag-work.
Unsaon na lang kung wala si Ma'am Ga.
Sure. Ay. Sakto ra ko.
Hulog ng langit.
Atika ko der.
Isod na nako sa payment method.
Nasod na? Oh, sige, sige. Ikuan ko no.
Save and clear payment to Billionaire always require using a credit
Ate Nini, okay ra ka te?
OK 了不？
Sige, balik ko dito.
OK 了不？
Tapos mo to nibalik ko no diri.
Hindi okay ako.
Hmm.
Minom sa ko dahil tambal na to.
Diri Philippines, okay. Carlos Santos. Kanilang sa. Okay ra na. Tapos kani na ni kay isod naman sa akong card.
来喽，给这个给你垫喽。
哦，谢谢。
嗯嗯，
啊，我大家对方。
Ana jud kay
哎，姐姐，我没关系啊，我啊。
那这个垫好一点的。
啊，OK，你看下来咕噜，bahala ka diya eh. 谢 谢 谢谢谢谢。
Ana jud kay
嗯
么么么。
Okay. An unknown error gyapon.
Sige po siya.
pang snacks ta po day.
Wala man tay kuan gihurot kanina lang.
Oh, kana na lang.
Bata, red mangoes, no?
嗯，
Lagi no, sige lang.
Red no ako.
Mm, ilang ugma. Thank you. Okay. <laughs> Lipay siya gatagan siya pang snacks gapon ni Ate Charing.
Dili Ah.
Oh, pa opan niya.
Okay, basta masayop na akong card.
Oh.
Four one six one six zero one eight eight five seven one seven two.
Wala ko sa phone.
我我坚持。
Servisyo ka ko.
Na bayad.
Ibang-iba tinini.
Ah.
Ibang-iba.
Mm.
呃呃，
今天对早上
今呃，就什么时候办入院？
就是办住院，
你去吗？
不是今天什么时候住院？就是办办进来。
啊，三三三千早上吧。
等一下，
Te, pila gyud ka adlaw diri?
Mm. Ako?
Oo. I-book lang sa ato one week.
Ah, ah, sige, sige.
Kay mag kuan na sila sa company.
Mm. Mm.
可以呀，青菜呀，对，可以呀。
现在可以是吗？啊，你就是他如果办好手续就来找我们，给他拉进电脑来，哎，不然他那些治疗没有办法开展哈。
好，好，我我可以去呀。
嗯，哦，那你等会弄好了就把资料给我哦。
呃，给给你什么？
就是他不是有那手腕带啊？
啊，对，我我要去了一楼吗？还是我你我们两个？
呃，我问一下是不是有人带你去先哈？
啊，好，我们呃，如果要去那边是我们 OK 啦，有空。
嗯嗯，好，你们这边弄好了是吧？哦哦，我去问一下他们先啊。
对对对，可以了。
嗯，好。
OK。Oh, mo og kinahanglan na daw ta mo adto sa ubos magpa-register.
Mm.
Ingko free na mi.
Mm.
Free na mi mo kanang kuan ba kanang adto sa ubos magpa-register.
So mag-register na dahil.
Adto ta ubos?
Wala pa. Kanang mangutana pa siya naay mo dala na ko ba.
Mm.
Eh, dara ka diri kami ray bala.
Hmm.
Ati,
Ante, di kay siya. Ante, saan man ako? Unsa to imong tubig ah? Ay, ako kuha na ako be.
Mangayo lang sa ako kay unya mangayo ko dito sa kuan office. Wa sa ko diri. Men salay ma.
我可以帮你啊，我可以帮。
Okay ma. Cincai?
现在，对对对，你不要拖了。
Ah.
他是哪种病种？
啊？
是哪种病？
呃，冲冰是嗯。
是哪种肿瘤？
啊，我可以吗？他不要这边。
啊，你过来，拿个门诊卡过来。
好。
Unsa man akong buhaton? Mokuha ko pagkaon. Ako na lang mokuha be.
Unya na.
Unsa
Wala ka kato sa nga kuan na dito sa pikas.
Ah, pikas po.
O taod lang.
Ah, sige, unsa may buhaton nimo naog ta?
Magpa kuan, magpa-register.
Ah, naog ta? Kuyugan ta ka?
Oo.
Or ah, sige sige kay para
Pwede ra. Pwede ra. Kay mukaon sa ta kay
Sabi kay murag magbra. Wa ka ko ang yuto siya ni klaro ka. Yung mga you touch.
aw arb arb.
Kay mo kuan.
Oh, R R. Dara kay kuan kay para di makita na tong you touch.
Wala ra man to'y I D ipakita nimo paglas na to. Kanilang sa ako dal-on kanang hihatag nimo biha.
Kaysa.
Be.
Ha?
Kani ako dal-on.
Ah.
Ah.
Yes, okay.
Sige lang ako lang ingon nga hatagan tag ten minutes be.